Inaantay lang natin ang paglabas po ng San Sebastian ng Pinagbuhatan Pasig, nasa loob po ng kapilya ng Barangay Wawa. Kasama rin po ang ating po Ana mula sa Minor Basilica ng Taguig. Ayan po, makikita natin mga taga-Wawa, kasama po ang Bukluran at mga taga-Pasig, ayun po, nasa unahan na. Nasa unahan na po yung mga taga-Pasig. At siyempre, yung mga kasama natin, mga organisasyon. Go Lorena! Yan po ang musika. Handog po ni Kapitana Rosalie at ni Kap Philip para po sa ating okasyon. Viva, viva San Sebastian ng Pasig! Viva, viva ng San Sebastian ng Barangay Wawa! Katatapos lang po magdasal sa loob. Kanina po. Inaanyayahan po lahat na taga-Wawa, sumama po. Ah, iikot po to ng Guerrero, mula Chapel, ikot ng Guerrero, daan ng Guerrero, dadaan po ng Jones. Maiksi lang po, tapos diretso na po ng Minor Basilica, kung saan doon po daw ang basaan uh, will get wet. Dahil yon ay ayon sa tradisyon ng San Sebastian ng Pinagbuhatan Pasig. Kaya maghanda po sa basaan mamaya. Magiging masaya po ito, pero lahat ng kasi